Bago sa Saksi, saksak sa kaliwang bahagi ng dibdib ang ikinamatay ng T N V S driver na hinoldap at pinatay ng tatlong suspect na kanyang pinikap sa Parañaque. Base po yan sa autopsy na isinagawa ng N B I. Ang mga suspect, plinano pa umanong gamitin ang unit at T N V S app ng biktima para makapang-hold up ng iba pa. Saksi, si John Consulta.
Pag papunta tayo dito, dito po yun sa kaliwa. Opo.
Sa lugar na ito sa Nueva Ecija, nagtapos ang paghahanap sa labi ng hinoldap at pinatay na T N V S driver na si Raymond Cabrera. Eksklusibo na saksihan ng G M A Integrated News nang ituro mismo ng dalawang suspect kung saan nila itinapon ang biktima.
Ay, ito sir, dito po, dito po sir Raymond.
Sige, saan?
Ah, ito nga. Ito nga.
Andiyan pa ba? Andiyan pa ba? Nandiyan pa ba, bro?
Ayun yung bato, sinasabi niya.
Ito pa yung ano. Ito pa yung buto. Kasi ito yung buto.
Ang isa sa mga suspect napaupo habang humahagulgol sa tapat ng labi ng kanilang pinatay. Bakit ganyan ang reaksyon mo?
Gusto ko humingi ng tawad sa kanya kasi isa ako sa mga naging instrumento ng Diyos para mangyari. Sorry po.
Pagkatapos makordonan, mabilis na inikot at hinanap ng forensic team ng N B I ang mga masukal na halaman sa gilid ng kalsada para ma-recover ang labi.
Nagsuot muna tayo ng mask dahil medyo hindi na nga maganda yung uh, amoy dito sa area at uh, sa ating nakikita ngayon, ongoing ang uh, retrieval operations ng uh, N B I at uh, inuuna nila nga kunin yung uh, merong uh, nakuhang car matting, may nakuhang uh, damit at uh, sa ngayon ay uh, kukunin na yung uh, pinakamismong uh, katawan ng uh, ating uh, T N V S driver.
Nakuha rin ng N B I ang sapatos, pantalon at bakal sa binti ng biktima.
With the recovery and the identification of the remains that would uh, support and strengthen our case. We already charged them for uh, murder and carnapping. Murder, uh, what led us to file uh, murder despite the uh, uh, yung hindi pa na-recover ito at that time was the uh, amount of blood dun sa recovered vehicle na recover ito ng N B I and the recording dun sa dashcam.
May eighteen nang makuna ng C C T V ang pagsakay ng tatlong suspect sa T N V S unit ni Cabrera. Ang isa sa kanila, nakunan pang may kinuhang kutsilyo sa halamanan. Di nakunan ng video ang pang-hold up at pagpatay sa biktima. Pero nadinig sa recording ng dashcam ang karumal-dumal na krimen.
Saan mo ba tinurok to? Sa tiyan lang, sa puso. Eh. Tinatarget yung puso.
Ay, hindi ko makuha. Hugutin mo, saksak mo ng maayos sa puso. May ngalo pa yan, tuluyan yun na. Patayin ka na namin.
Gamit ang unit ni Cabrera, bumiyahe ang mga suspect papuntang Nueva Ecija para itapon doon ang katawan ng biktima. Pag-amin ng isa sa mga suspect, gipit sila kaya raw nila hinold up si Cabrera. Pero nanlaban at nakipag-agawan daw ng kutsilyo ang biktima kaya nagkaroon din ng mga hiwa ang kamay ng suspect.
Ako po yung unang nasaksak ni Sir.
So inagaw, inagaw niya yung kutsilyo.
Opo. Naging respond ng katawan ko po yung gumanti.
Normal na, oo.
Inilahad din ng isang suspect na napag-usapan din nilang gamitin ang sasakyan at T N V S ng biktima para makapang-hold up ng iba pa.
Babiyahin niya po yung ni Mister Cabrera po.
Tapos,
Tapos gagawa po ulit ng ano, sabi ko,
nang gagawa ng,
ng kunyari, yung ganun po, hold up yung para magkapera po.
yung, yung ano sir, yung magiging
Po. Yung magiging sakay po.
Abot-abot ang paghingi ng tawad ng mga suspect sa pamilya ng biktima.
Hindi ko po inaasahan mapapatawad niyo ako pero hingi po ako ng tawad sa inyo. Habang buhay. Sa Diyos.
sa inyo pagkakataon.
T N V S community. Humingi po ako ng pasensya sa inyo lahat.
Nahanap na ang labi ng biktimang si Cabrera pero di nawawala ang sakit na nararamdaman ng kanyang pamilya. Nalabis ang puot sa mga suspect.
Narinig natin sa dashcam, humihingi ng awa ang asawa ko sa kanila na tama na po, tama na po. Pero ang ginawa nila, sinaksak pa rin nila ng sinaksak. Hinanap pa rin nila yung puso. Kung saan, hindi sila tao eh. Mga hayop sila. Sinaniban sila ng demonyo. Na nawalan kami ng padre de pamilya dahil sa ginawa nila.
Nagpasalamat naman sila sa lahat ng tumulong para makita ang labi ng kanilang padre de pamilya.
Salamat po sa pagtutok po sa amin ano po, kaso po. Sa inyong mga media po, hindi po namin matuntun kung saan ang location ng asawa ko. Maraming salamat sa tulong po ninyo lahat.
Para sa G M A Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.